Mga kapatid, si Jesus ay maraming dahilan upang tayo ay iligtas sa kapahamakan, at siya'y may isa pang dahilan sa pagtuturo sa pamamagitan ng mga talinhaga. Kabilang sa mga karamihang nangagkatipon sa palibot niya, ay ang mga saserdote at mga rabi, mga eskriba at mga matanda, mga Herodiano at mga pinuno, mga taong maibigan sa sanlibutan, mahihigpit, at ambisyoso, na ang nais higit sa lahat ng mga bagay ay makasumpong ng ilang maibibintang laban sa kanya. Sinundan ng kanilang mga tiktik ang kanyang mga hakbang araw-araw, upang makahuli sa kanyang mga labi ng isang bagay na magiging sanhi upang siya'y mahatulan, at mapatahimik magpakailanman ang isa na tila man din humihikayat sa sanlibutan na sumunod sa kanya. Batid ng tagapagligtas ang karakter ng mga taong ito, at ipinakilala niya ang katotohanan sa isang paraan na wala silang masusumpungang anumang bagay na sa pamamagitan yon ay madadala ang kanyang usapin sa harap ng Sanhedrin. Sa mga talinhagay sinuwatan niya ang pagpapaimbabaw at ang masasamang gawain niyaong mga nasa matataas na katungkulan, at sa masagisag na pangungusap ay binalutan ang katotohanang may lubhang umiiwang likas na anupat kung bibigkasin sa tuwirang pagtuligsa, ay hindi sana nakinig ang mga iyon sa kanyang mga salita, at kagyat sanang tumapos sa kanyang ministeryo. Datapwat bagamat iniwasan niya ang mga tiktik, ay ginawa niyang lubhang malinaw ang katotohanan na anupat na lantad ang kamalian, at ang mga may tapat na puso ay nakinabang sa kanyang mga aral. Ang karunungan ng Diyos, ang walang hanggang biyaya, ay ginawang maliwanag sa pamamagitan ng mga bagay na likha ng Diyos. Sa pamamagitan ng katalagahan at ng mga karanasan sa buhay, ang mga tao ay tinuruan ng tungkol sa Diyos. Ang mga bagay niyang di nakikita buhat pa ng lalangin ang sanlibutan, ay pawang napagtanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa, maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagka-Diyos. Isa, sa turong talinhaga ng tagapagligtas ay naroon ang isang pahiwatig tungkol sa kung ano ang bumubuo ng tunay na mataas na karunungan. Maaaring ihayag ni Kristo sa mga tao ang pinakamalalalim na katotohanan ng karunungan o siyensya. Maaari niyang ilantad ang mga hiwaga na nangailangan ng maraming mga dantaon ng paggawa at pag-aaral upang masaliksik. Maaari siyang gumawa ng mga mungkahi sa mga hanay na ukol sa siyensya na nakapagbigay sana ng pagkaing ukol sa isipan at ng pampasigla ukol sa pagtuklas hanggang sa katapusan ng panahon. Ngunit hindi niya ginawa ito. Hindi siya nagsabi ng anuman upang pirugan ang pag-uusisa, o upang bigyang kasiyahan ang hangarin ng tao sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga pintuan patungo sa makasanlibutang kadakilaan. Sa lahat ng kanyang pagtuturo, dinala ni Kristo ang pag-iisip ng tao na paugnay sa pag-iisip ng walang hanggan.
Hindi niya itinuro sa mga tao na pag-aralan ang mga haka-haka ng mga tao tungkol sa Diyos, sa kanyang salita, o sa kanyang mga gawa. Itinuro niya sa kanila na masdan siya ayon sa nakikita sa kanyang mga gawa, sa kanyang salita, at sa pamamagitan ng kanyang mga pamamatnubay. Si Kristo ay hindi nag-abala o nakitungo sa marurupok na teorya, kundi sa bagay na kailangan sa ikabubuti ng likas, sa bagay na magpapalaki sa kakayahan ng tao na makilala ang Diyos, at magdaragdag ng kanyang kasanayan sa paggawa ng mabuti. Sinalita niya sa mga tao ang tungkol sa mga katotohanan na nauugnay sa ugali ng buhay, at nananatiling matibay hanggang sa walang hanggan. Si Kristo ang namahala sa pagtuturo sa Israel. Tungkol sa mga utos at mga palatuntunan ng Panginoon ay kanyang sinabi, iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak, at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumalakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon. At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa iyong noo. At iyong isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuang daan. Isa sa kanyang sariling aral, ay ipinakilala ni Jesus kung paano tutuparin ang utos na ito, kung paano maihaharap ng gayon ang mga simulain ng kaharian ng Diyos na anupat ito'y maghahayag ng kanilang kagandahan at kahalagahan. Nang tinuturuan at sinasanay ng Panginoon ang Israel na maging mga tanging kinatawan ng kanyang sarili, ay pinagkalooban niya sila ng mga tahanan sa gitna ng mga burol at mga libis. Sa kanilang kabuhay ang pantahanan at sa kanilang serbisyong panrelihiyon ay sila'y dinala sa walang lagot na pakikiugnay sa katalagahan at sa salita ng Diyos. Kaya tinuruan ni Kristo ang kanyang mga alagad sa tabi ng dagat-dagatan, sa tabi ng bundok, sa kaparangan at sa mga kakahuyan, na do'y mapagmamasdan nila ang mga bagay ng katalagahan na sa pamamagitan yun ay kanyang inilarawan ang kanyang mga aral. At sa kanilang pagkatuto ng tungkol kay Kristo, ay ginamit nila ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa kanya sa kanyang gawain. Kaya nga sa pamamagitan ng nilalang ay dapat nating makilala ang lamalang. Ang Aklat ng Katalagahan ay isang dakilang aklat-aralin, na ito kaugnay ng mga kasulatan ay dapat nating gamitin sa pagtuturo sa mga iba ng tungkol sa kanyang likas, at sa pagpatnubay sa mga nawawalang tupa pabalik sa kulungan ng Diyos. Habang ang mga gawa ng Diyos ay pinag-aaralan, ang banal na espiritu ay nagpapakislap ng paniniwala o ng conviction sa pag-iisip. Hindi ang paniniwala o conviction na ibinubunga ng lohikang pangangatwiran, kundi malibang ang pag-iisip ay nagiging totoong madilim upang makilala ang Diyos, ang mata ay totoong malabo upang makita siya, ang tainga ay totoong mahina upang marinig ang kanyang tinig, ang lalong malalim na kahulugan ay nahahadyap, at ang mga dakila't espiritual na katotohanan ng nakasulat na salita ay naikikintal sa puso. Sa mga leksyong ito na tuwirang nanggagaling sa katalagahan, ay may isang kapayakan at kadalisayan na gumagawa sa mga ito na maging may pinakamataas na kahalagahan.
Lahat ay nangangailangan ng turo na hango sa pinagmumulang ito. Sa sarili nito ang kagandahan ng katalagahan ay umaakay sa kaluluwa na palayo sa kasalanan at sa mga pang-akit ng sanlibutan, at patungo sa kalinisan, kapayapaan, at sa Diyos. Lubhang madalas na ang mga isipan ng mga mag-aaral ay napupuno ng mga teorya at mga haka-haka ng mga tao, na buong kamaliang tinatawag na siyensya at pilosopiya. Kailangang sila'y madala sa malapit na pagkakaugnay sa katalagahan. Dapat nilang maalaman na ang nilalang at ang Kristyanismo ay may iisang Diyos. Dapat silang maturuan na makita ang pagkakaisa ng natural at ng espiritual. Bayaang ang bawat bagay na nakikita ng kanilang mga mata o nahahawakan ng kanilang mga kamay ay maging isang aralin sa pagtatayo ng likas. Sa gayo'y mapalalakas ang mga kapangyarihan ng pag-iisip, ang likas ay mapabubuti, at ang buong kabuhayan ay maitataas.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin, God bless po sa'yo.